Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chinurias from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon, natatagan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 13 hanggang October 20 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Please don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip na ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio for weekly gabay. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio ang ating mahigilap? So guys, ito na. Tutunghayan natin at bubulabugin natin yan, no? Ang inyong mga hapon at gabi at umaga. Ito na. Angel Spirit, please give information po. Oh, there's a Page of Wands by good news. May magandang balita. Ito ang balitang papawindang, no? Magpapabulabog sa iyo. Ito, this is something, a Seven of Cups, no? Parang there's a something smile on your face na nagre-represent that there's a lot of opportunity coming in for you. Ganon. Pinag-iisipan mo kung ano yung mga bagay na pipiliin mo. And this is the Moon card for a dream coming true. May mga bagay na ilalahad na dito, no? Na maaaring mapanghawakan mo na, no? This is something a truth revealed din na maaaring nga magbigay liwanag, no? Sa lahat ng mga bagay o katanungan sa buhay mo. And of course, guys, this is something is Five of Pentacles. So this is something financial loss, financial crisis, no? Nakakaranas ka ngayon ng parang kagipitan or parang sunod-sunod mga pinagdaanan pagdating sa finances, no? Kumbaga, this is the moment, no, para ma-visualize mo na unti-unti nang gaganda ang takbo ng eksena mo. Ganon. And of course, this is something the Knight of Swords with anxiety, sleepless night. No? Some of you guys, no, hindi ka makatulog, hindi ka makapag, kumbaga na-stress ka, na-depress ka, or feeling exhausted. But this is something a negative thoughts. So let's see. And because this is something the Eight of Wands for fast communication and fast movement. So maaaring may there's something trouble coming in for you, and this is a lot of transaction messages, phone calls, no? Na maaaring iyong ay matamo. The Page of Wands represent the High Priestess. So this is something in hidden agenda or a hidden enemy. So there's a something a mystery, no? Itong magandang balita na to ay maaaring misteryoso. Maaaring hindi mo akalaing ipagkakaloob sa'yo. At itong bagay na to ay maaaring magdala sa'yo, no? For a For a surprises. So let's see what is the Seven of Cups. So this is the Ten of Wands. So there's a burden or marami ka mang pasanin, obligasyon, no? Pinag-iisipan mo kung ano yung mga bagay na kailangan mong unahin. Oh, it's a good part. And the Three of Wands were waiting for, so waiting for ship. Double clarification na may trouble talaga. At sinasabi na with the Moon card, no? Eh, maaaring, kumbaga, magbigay ng katuparan to sa mga pangarap mo. At kumbaga, itong mga bagay na to ay maaaring maganap na. The Five of Pentacles represent the Justice card. Now, this is something a balance and karma, no? Kumbaga nakaranas ka ng financial loss or financial crisis that because of this karma, maaaring, kumbaga, kung ano yung mga bagay na ginawa mo, babalik sa'yo, or either, kumbaga, may mga taong gumawa ng hindi maganda sa'yo kaya nakakaranas ka ng financial loss. Or either this is something a consequences, no? Kumbaga, kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, ay maaaring ito yung kabayaran, no? Kumbaga, kung ikaw ay naging magastos, naging gastador, baka ito yung eksena na talagang mag-aano sa'yo, para magsisink in sa'yo, para maliwanagan ka how to invest and how to spend your money wisely. Oh, the Knight of Swords. Nine of Swords represent the Page of Pentacles, see investment. So, kumbaga nagkaroon din ng investment dito na maaring, kumbaga nagdulot ng anxiety, sleepless night, or depression dahil din sa may nabudol, no? Nabudol ka. Dahil ang malaking halaga ay nawala. The Eight of Wands represent the World card for a trouble. Double, triple clarification na may trouble talaga, and triple clarification na may success coming in for you. And this is the World card represent a something, a victory and change, no? Change a lifestyle or something, a change a life, ganon, a new life that is coming in. The Page of Wands represents the High Priestess. Represent the Page of Sword. Ooh, this is something to get more information, being curiosity, no? Kumbaga, alamin mo, no? Kailangan uhaw ka sa kaalaman, uhaw ka sa mga bagay na hindi mo pa lubos nalalaman. Ganun, kumbaga, this is something clues, no? Kumbaga, may mga mensahe sa iyong hinahatid na may paano, may papitik na itong opportunity na to kailangan alamin mo. Kailangan malaman mo ganito, ganyan. So, ikaw naman to si naku-curious doon sa eksena, so aalamin mo talaga. So, it's a good part. So, let's see what is the Seven of Cups represent the Ten of Wands. So, this is the Emperor. Oh, be mature and not being grounded. So, kailangan pagdating sa bagay-bagay, sa problema, mamamanage, dapat i-manage mo ng maayos yan, no? Para hindi magdulot ng stress and depression sa'yo. Kailangan pagdating sa trabaho, trabaho, pagdating sa bahay, sa bahay lang, no? Huwag mong dinadala ang problema sa trabaho at huwag mong dinadala ang problema sa bahay, sa trabaho, ganun. And because this is something, the Judgment for a wake up call or inner calling. Now, this is a pay attention. Kumbaga, pinapaalalahanan ka dito na you need to pay attention sa pangarap mo, no? At itong pangarap mo ay maaaring pinapasilip na sa'yo na maaaring magkatotoo at magtagumpay. Ganun. The Five of Pentacles is the Justice card.
Represent the tower moment for a major changes. May mga bagay na maaaring nagdulot ng pagkasira ng iyong pamilya, ng pagkasira ng iyong finances. The tower moment is a something chaos, disaster. Because pagkabagsak, no, pagguho, parang ganon. So sinasabi sa'yo dito na maaaring lahat ng mga yan ay maaaring kaakibat ng karma with the Justice card. No, kung ano yung mga bagay na ginawa niyan, kumbaga baka may naggawa sa'yo ng ano, para malasin ka, para pabagsakin ka, no, kumbaga no need to worry, the justice will be served. Kung tuloy-tuloy yung hindi magaganda pangyayari sa buhay mo, asahan mo, magiging maganda yan tuloy-tuloy. Ganon. Kumbaga, there's something, a balance. Ganun siya, guys. Kaya maging balance ka, no? The Knight of Swords because the Page of Pentacles represent the Ace of Swords with the breakthrough. Magtatagumpay ka, malalaman mo yan, no? Kumbaga matutuklasan mo rin yan kung paano mo i-control it, no? Ang iyong emotions, ang iyong temptations, no? Pagdating sa bagay, sa sitwasyon. So let's see what is the Eight of Wands because the World card. Nagre-represent the Queen of Wands as something confident. Ooh. So, pinapakita ito ng lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. Kailangan makapal ang mukha mo dito. Laganan. Kumbaga sa mundong ginagalawan mo, no? Hindi na uso ang hiya, hindi na uso ang pabebe. So, this is the moment na kailangan mo ng maging makapal ang pes, no? This is something empowerment, no? Kailangan mo maging malakas, maging matibay, no? Pagtiyagaan yung mga bagay-bagay. Ganon. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Ace of Cups. So, this is something a new love coming in for you. Or, this is something, a past person coming back. No? Maaaring may taong bumalik, no? Na maaaring inaasahan mong bumalik. Oh, talaga ba? And this is the Five of Wands. Mag-ingat. This is something complication. No? Or maaaring may gumagawa ng complication or competitors dito. May kaagaw ka, Meron ako na sense dito na maaaring may sapaw, ha? Mag-ingat kayo. Maaaring itong tao na to babalik sa'yo pero komplikado na. Oh. 'Di ba? Ipapatunayan niya sa'yo na mali yung gagawa niyang action. But this is something in information na hindi ganun kadali, no? Na porket may ginawang, kumbaga, na-realize niya na ganun yung eksena, no? Pero meron kasing obligasyon na kasi dito, na parang nagkaanak na siya sa iba, but of course, parang nagkaroon na siya ng family, then of course bumalik sa'yo kasi nagkaroon siya ng realization. Walang ganon. Hindi pwedeng ganon na, kumbaga, pag may mga ganong eksena, walang second time around. Charis. So let's see, additional messages pagdating sa love, career. Pagdating sa career, there's an Eight of Swords. There's a lot of negativities around you, no? There's a lot of toxicities. Sa mundong ginagalawan mo sa negosyo o hanap buhay, pagdating sa finance, maraming inggitera. Maraming mga ambisyosa, maraming taong tinitignan ka, no? Maraming mata. And of course, the Hermit card is something soul searching, no? A spiritual journey. Kumbaga, lahat ng mga bagay na yung tatahakin mo, this is something a God purpose, no? Maaaring kumbaga plano yan ng ating Panginoon na Yung bawat daan na tatahakin mo, bawat hakbang na gagawin mo, no, ay may kaakibat yan ng mga taong sisira o susubok ng iyong katatagan. And this is the Hangman. Oh, kaya ka nakakaranas ng delays and cancellation pagdating sa finances. That because of even sa career, kasi this is something spiritual. So connected talaga, there's a lot of negativities around you. Kaya parang napakabigat. No, at the same time, may gumawa talaga dito para, 'di ba? Para ano ka? Para hindi magtuloy-tuloy yung finances. And this is the Ace of Wands. For this is something a new creative expression. So something an information na malalaman mo na kung sino, guys. No, itong tao na ito mapapawindang na parang, oh my goodness, ikaw pala ha. Galingan mo. Ganon. Kumbaga, magkakaroon ka ng ganong thoughts. And this is the King of Cups. So, devoted, supportive person or either related dito sa iyong jowa, partner, or asawa, or magulang, tatay, ganon. Additional messages. And this is a Ten of Cups. So, inggit sa families. Oh. Oh. So, let's see what is additional messages. With an angel spirit pagdating sa love life. And because this is a Six of Wands. So, this is something victory. Pagdating sa love life, magkakaroon ka ng panalo, no? Ipapanalo mo to. No? Maaaring magkakaroon kayo ng balance ng iyong person. And this is the Sun card in the Eight of Pentacles. Oh my God. So, this is something collaborations talaga, guys, no? Parang connected and of course, commitment is being tested dito. Parang subok na kayo sa lahat ng aspeto, sa lahat ng ganap sa buhay nyo. Kayang-kaya nyo na yan. Additional messages pagdating sa health issues. This is a Strength card. Malakas ang loob mo, ha, in fairness. And of course, this is a Five of Cups, no? Something disappointment or regret, no? Kumbaga, kailangan dito na lakasan mo ang loob mo, wag mo panghinaan ang loob mo dito, baka pagsisihan mo. And of course, sinasabi dito, the Eight of Cups is something moving on. Kailangan mo na i-let go yung mga pagkain or inumin or isang bagay na alam mong nakakasama sa health mo. Oh, tigilan mo na raw yan, guys. No, kung 'di ba, may ika nga nila pag bawal daw masarap. So this moment, this time, bawal na yung ganon. No, kaya kailangan maging ano ka na, practical, and of course, maging rational ka sa ganitong eksena. So let's see, what is additional messages with Magical Fairy Messages? Magical Fairy Messages represent what? I represent your wish is granted. So talaga pinapakita dito ng pagtupad sa mga pangarap mo ay maaaring mangyari na. Diba? Ito na.
This is something blow your wish is some coming true. And because this is something dietary change, no? Maaaring kailangan mo mag-diet. No? Improve your diet and your life will also improve. Ganon. Kapag nag-diet ka, of course, mag-improve din yung health mo. Magiging maganda na ang kalusugan mo. Four synchronicities. Represent. Rest. So, kailangan mo talaga ng maraming pahinga, guys, no? Masyado kang pagod na pagod. And this is something magician. Oh. This is something magician for manifestation or the power of God or something creations, no? May gumagawa ng hindi maganda with the dreamer, no? Pagtupad ng mga pangarap mo dito, maaaring, kumbaga may message siya yung ating gabay na keep going. No, it's all working in God purpose. And of course, this is something father. Oh my God! Connected talaga with your father. Oh, I told you so. No, may gumawa talaga sa inyo ng kamalasan sa iyong ama na maaaring konektado ka pa rin. Uhu, uhu. So let's see what is a yin and yang oracle card. And there is a seeds. Oh, sabi na, may something na parang itinanim, no? And this is something further with something compassion. Kung kumbaga parang pagdating sa love, pagdating sa affections, no? Pagdating sa bagay-bagay, no? This is something unconditional love. And this is actions, no? Parang sinasabi na, it's time to take an action. There's something new beginning na ini-encourage ka na labanan takot at pangamba mo. Silipin mo, alamin mo kung ano yung nagsisilbing parang apoy, no? Parang nagsisig love, no? Nagsisiklab ng ganong eksena. And this is something oh, masculine energy. Ooh. So let's see what is additional messages with Romance Angels. For an angel's messages. Angels messages, so this is something a parties, having fun. So, kailangan nyo rin party parties. And there's a anxieties, worry. No, kaya kailangan nyo talaga din ng unwind kasi parang naapektuhan din kayo sa mga pangyayari sa buhay niyo. And this is something addiction. Meron dito addiction, guys, affecting unhealthy attachment. No? Pagdating sa love life, career, even sa love life to. No? Sa love life, but it's either kumbaga abusive, ganon, or something addiction pagdating sa bisyo, ganon. Naapektuhan ang iyong relasyon. So let's see what is Money Move Oracle deck. Money Move Oracle deck represent savings. So see, there's a lot of saving coming in for you. And this is something closed door. Magsasara ng pintuan, no? Start all over again, no? No good job opportunities. That current job is coming to an end. No? Matapos na. Maaring matapos na at magsarado na yung pintuan na to, no? Parang this is something close up for the chapter. Ah, parang tinapos na. Okay, pagdating sa finances na nagsilbing ano, na parang may gumawa ng hindi maganda sa inyo, sa pamilya niyo, maaaring sinarado na yung pintuan, tinapos na. Oh, it's a good part.
Parang it's time to start over again. Ganon. Parang ano yun na palabas yun na. For Archangel Michael. And forgive yourself, you done nothing wrong. No? Kumbaga, patawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali. No? And this is something decide to be happy now. Kailangan mo magdesisyon, magiging masaya ka ngayon. Bukas at magpakailanman. And of course, this is something eternal love. Oh, everlasting promises. May walang hanggang bukas sa pag-ibig. Additional messages. And there is something spiritual connections, no? This is something spiritual. And there's something mirror o truth reveal, no? Kumbaga may mga bagay na mailalantad na talaga malalaman mo. And there's a choices, no? There's a lot of choices coming in for you. Magbubukas yung mga kanya-kanyang ano, solutions, no? Paano mo masusolusyonan at paano mo matatapos yung ganong scenario. Additional energy. And there's the Sun card. Wow! No, that just wow. Sinasabi dito na maaaring magbigay kasagutan, kaliwanagan sa'yo. At sinasabi dito, magiging masaya ka. This is something happy family. After the storms, there's a rainbow. And of course, this is something third chakra Archangel. Chamuel with the respiratory, no? Maaaring kumbaga ginagawang kayo with head, respiratory, and of course, digestive system, no? Reproductive system, sorry. There's a reproductive system and digestive system na maaaring nakakaranas kayo ng heat burn, ng parang yung heartburn, sorry, heartburn, and of course, kumbaga, acid, no? Acid. So let's see what is the Romance Angels. And there's a codependency, addiction talaga, no? Parang ano to eh, parang something na about sa sugal or sa luho, no? Or sa bisyo. And there's a playfulness. Kailangan yung harot-harot din sa partner mo, no? So let's see what is the chakra messages. And there's a confusion. Maaaring may mga bagay na naguguluhan ka pa sa ngayon. And this is a creation. O may bagay din na nanggulo sa'yo. May gumawa daw ng ano para guluhin ang eksena mo. Ganon. For an angel's messages represented by the angel's answer. And no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba, ha? Hindi mo kailangan mangamba dito. And this situation will improve. Na, kumbaga matatapos na, magbabago na ang sitwasyon at peaceful resolution. Magkakaroon na ng kapayapaang solusyon. For an angel's messages with angel spirit guide. Abundance. Talaga magkakaroon ka ng kasaganahan dito. And forgiveness, no? Kapatawaran. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Oh my goodness.
Angel Spirit, please give me information pa. Support. Wow. And this is something support, no? With guidance ng ating mga gabay. And this is something freedom. Nakakalaya na kayo, guys. I told you, this is the end of the negativities and toxicities or even a black magic and will be end. No, maaring tatapusin na talaga, day. Kuya, sir, madam, ito na. For Archangel Raphael. And prayer work. So, see, ang pagdarasal talaga ay maaaring tumalab na, maaaring ito na yung, kumbaga, nangyayari na. And there's an organic foods. Kailangan mo talaga ng ano ha, ng organic foods dito na makakatulong sa'yo, na naapektuhan yung katawan mo, no? Naapektuhan yung physical mo, no? And of course, physical and mental. And this is something, listen to your intuitive feelings. Makinig ka sa intuitions mo. Tama ang hinala mo. This is something conclusion, guys, na maaaring, kumbaga, tumugma, no, sa mga bawat pangyayari sa buhay mo ngayon. Additional messages. And of course, represent what? Portal. Now, this is something open portal. Doors are opening. You decide rewards wildcard. So, see, eto na, kanina sinasabi na sinarado na yung pinto for negativities. And this is something, a door to the open, for a open portal, for a good things, no, or good news, no, or something na magagandang eksena na papasok. Ganun yung eksena dito. Ganun yung na-detect ko dito. Na, kumbaga, this is the moment for a new rewards or lot of rewards, no? And this is a double mission or the double missions that represent light workers, starseed, and serve the world by being you, no? Dahil sa pagkilala sa sarili mo, na maaaring mailantad na ang kakayanang maaaring ibigay o taglay mo, no? Ganon. So let's see what is the Moonology. Kumbaga, mas lalong tumatalas ang intuitions nyo dito, guys, no? Parang nasa-sense ko dito na maaaring nag-aano, no? Parang nag-a-unlock yung mga spiritual abilities nyo, even yung visions nyo, no? And this is something is step out of your comfort zone. Kailangan nyo na kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo. And this is something, be bold and make the first move, no? Kailangan nyong kumilos, no? Ikaw ang gagawa ng paraan o ikaw ang gagawa ng action para mabago ang ikot ng kapalaran sa'yo. For Jesus loving quotes. Anong sabi ang chika ng ating Panginoon, ng ating Jesus, no? Ang ating Ama. Ang sabi? Ask and shall be given to you. No? Kumbaga, lumapit ka sa ating Panginoon, no? At kumbaga sabihin sa kanya ang mga hinaing mo. At kapag narinig niya at nalaman niya yung mga bawat hinaing mo na nanggagaling sa puso mo, ipagkakaloob niya what you deserve. So let's see what is an angel's number.
Kasi minsan, guys, hinihintay na lang tayong lumapit ng ating Ama na nasa langit, no? Kumbaga, nandun na tayo sa ano, kumbaga realizations. Inaalis na lang sa atin yung pride na para buksan ang puso natin na lumapit sa ating Ama, na kumbaga sa ating Ama na nasa langit, na kumbaga maunawaan ang mensahe at gabay na gusto niyang ipabatid sa iyo for an angel's number. Angel's number represent 0444, the gut feeling. So see, tama ka ng gut feeling. Tama ka ng hinala. Tama ka ng suspecha. No, this is something follow your gut. It's more than just feelings. Be real and peace. Be real with the people and focus on meaningful relationship. Remember, you all also bring value to the table. Treat others with a respect or else karma will bite your ass. Three is a crown. So see, kumbaga sinasabi sa'yo dito na ayusin mo at gawin mo ang tama at wasto at ipagkakaloob sa iyo ang mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos ang nararapat para sa iyo. For messages of life, oh my God! And this is a beyond limitations, no? Sinasabi today, I exceed my own expectation. I open my consciousness to the infinite. There are no limitation and there is no end. Everything is unfolding in continuous now. Therefore, I open my thoughts towards the border horizon. I look beyond my perceptions of reality, beyond all barriers created my own belief and fears. I am now open to new possibilities. So see, bukas ang iyong kaisipan dapat sa lahat ng posibilidad na magaganap sa buhay mo. Tandaan mo, the more na kumakapit ka sa paniniwala at sa salita ng ating Ama, ay the more na pagpapalain ka at the more na ipagkakaloob sa iyo ang buhay na nararapat para sa iyo. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 13 hanggang October 20 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip na ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manabalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!